Hi guys, good morning everyone. So may nagtatanong po kung kayo po dito sa Palau ay pwede po kayong lumipat ng trabaho sa ibang company. Dito po sa Palau, hindi po allowed po yun kung private to private. Halimbawa, private yung company mo at lilipat ka po sa ibang company, hindi po pwede yun. So, bawal po yun. Pwede ka lang lumipat dito from private to government. But, yung government kasi dito, mahirap din pasukan nating mga Pilipino. Gawa nung priority talaga nila yung mga local sa kanilang mga government dito na magtatrabaho po. At kung ikaw naman ay mag-for good na or uuwi ka sa Pinas ng for good nga, hindi ka po pwedeng bumalik dito sa Palau. Kailangan pang paabutin ng 5 years po. At kung same employer naman ang babalikan mo, pwede kang makabalik kung same employer lang. Pero pag sa ibang company ka na lilipat at babalik at tatrabaho dito sa Palau pagkatapos mo mag for good, kailangan muna ng 5 years. Matapos ang 5 years na yun, saka ka pa allowed na mag-apply dito ulit sa Palau. So, hindi pwedeng mag-abroad ka dito tapos magbabaka sakali ka na pagdating mo dito ay maghahanap ka ng ibang trabaho or may trabaho ka na tapos lilipat ka ng ibang company. So, mahirap po yun. Bawal po yun dito sa Palau. Kasi, ano din kasi, kahit nga ako, na-try ko nang mag-apply as a teacher din dito sa Palau. Government yun. So, suddenly, hindi po ako tinanggap dahil nga ako ay Pilipino. Kailangan ko munang mag-asawa ng local dito sa Palau. Kailangan ko mag-asawa ng Palawan bago ako makalipat sa government po. So, ganun po kahigpit ang kanilang government po dito. So, allowed lang po tayo dito sa private po. So, hindi po basta-basta makakalipat din naman ng public dito. So, yun lang. So, isipin mabuti, huwag padalos-dalos, isipin ang mga, kung kaya mo ba na magtrabaho po dito sa Palau po. Ay, lahat naman ng abroad eh. Gano'n naman kasi iba talaga ang kalungkutan. So, hindi yung pwede pupunta ka dito tapos uuwi kang bigla. So, hindi po yun pwede.
So that's all for today. Thank you and thank you for watching, guys, and God bless everyone. And please don't forget to follow, to subscribe my YouTube channel. Bye.